So yo, what's up? Welcome to my vlog. So this is Neyney Wander. Uh, so ngayon, ang gagawin natin is nandito ako sa hometown namin para maggumawa ng nipa. So ayan, magbablog tayo ngayon para ipapakita ko sa inyo kung ano bang buhay ni Barbie dito sa isla pag walang uh, walang tour. So ayan, this actually this pandemic as well. So tara na. Ayan, on the way na ako doon. Chor, on the way. <laughs> Nandito na tayo. So ayan, ito yon. Tapos ipiplex natin yung mga ginagawa. Ayan, kapatid ko, kagang ko, kasama ko, kaming dalawa. Tapos ito yung ginagawa yan. Yan, nipang bahay na yan. Sana all. Sana all. So ayan. What are we waiting for? Let's go na. So ayan mga ka-wonder, tara na para makita natin kung paano gawin ni Barbie yung uh, pawid. So first of all, kailangan natin ito. Ayan. So syempre dapat umupo ka. Tapos nakahubad tayo mga ka-wonder. Ayan. Kailangan natin ito. Ah. Unsa naman ni Marta? Isang tanong, isang sagot, Marta! Kabit ka ba ng asawa ko? Are you fucking my husband? Magpapawid ako, Marta! Magawa ko ng pawid, bakit nandyan ka? Parang baliw. Sana ma, di ha? So ayan mga ka-wonder, <laughs> dahil habang nagagawa tayo ng pawid, ayan yung Barbie na kuha natin, parang tanga. So ayan, nakaloka. Saan naman to? Bakit ganyan ka? Walang ganun, Mars. Gagawa ko ng pawid. Tumabi ka na dyan. Uy, tabi na! Sir, pastila man na ini na Edo, oy. Sus, Mariosep, unsa naman eh. So, ayan mga ka-wonder, ididimo ko po sa inyo. Ayan, ilalagay nyo. Luma, ilapit mo dito. So, ayan. Itutusok mo ng ganito. Tapos, itusok mo ng ganito. Ayan, iipit nyo po. Ayan, perfect. Ito po yung finished product ko. So, ayan. Tapos, itong kagwang na to. Umalis ka rin kagwang. Nanalis na! Bakit ganun kasi? So, ganito po yung ginagawa ko mga ka-wonder pag nandito ako sa hometown ko, Malinao. Ang dami pong talent ni Barbie. Ah. Cause there is no guarantee. My this, my di, my di. Hindi, ang, hindi para ma. My this like in easy, yeah, when my world is falling apart, when it's no like a break up the dark, that's when I... Ang ganda ng boses ko, Marta, di ba? Mm-hmm. Ang ganda ng boses. Mm-hmm. Ang ganda ng boses ko.
I look at you when the waves are... Ano ba yan si Marta? Ang kulit-kulit man. So ayan yung kapatid ko, sobrang talented po talaga yan. Gumagawa-gawa yan siya, oh. Walang arte, oh. Palaban. So ito po yung kinabubuhayan namin dito. So ayan, kung ah, hindi nyo po alam, ang binibenta po namin sampu po yung isa, char, di ba? Sampu, ayan. So habang nagpapawid ako, ayan yung aso namin. Ayan, hinihigaan niya, di ko magalaw. Paano ba? Paano ba, Marta? Paano galawin, Marta? Aber? Aber, magsabi ka, Marta. Ayan, ayan, umayos pa siya ng higa. Ayan, ang perfect. Paano ako nito ngayon? Napaka-perfect talagang Marta. Ah, ang cute-cute pa naman ni Barbie. Kagwapa. Marta, tingin ka sa camera. Dali na, Marta, tingin ka sa camera. Sikat ka na. Oh, ayan. Tapos dyan, mag-i-snack muna tayo ng buko kasi wala tayong pera. Ito, buko snack natin. Mag-hi ka ma sa vlog ko, mama. Mag-hi ka, sikat ka na.
Hi.
<laughs> Ay! Ma, ano panawagan mo sa ex mo?
Ano naman ipanawagan ko?
Yung sa ex mo husband mo, ano panawagan mo?
Ay, nako.
Maglaway ka, sabihin mo, maglaway ka, iniwan mo ako, ayan. So ayan guys, sumakit na si kuya sa taas para magkuha ng buko. Ko, kumuha ka pa ng mga buko. Ano masasabi mo?
Eh, tanong lang, kulang pa.
Ah, okay. Kulang pa ba yan, mother?
Mm, napila ra ini kabuok.
Yes, I love buko from the island talaga po. Ayan, buko from the island. Ay, doggy. Ayan yung umakyat. Tapos pababa na siya. Ayun, mga buko, buko, buko. Ayan guys, ang snack po namin for this afternoon, ito po, char. Grabe talaga, no? Buko with love. Ang sinimarin ang glutathione with antioxidant with kilobatin. Ayan, so ayan mga ka-wonder, nag-snack tayo ngayon. So ayun. Ayan yung kapatid ko. Kaya pa? Sige na, ako na kayo dyan mamaya.
Kung makadili siya ng lupa.
So ayan mga ka-wonder, dahil ngayon, ah, kukuskusin natin to. Para meron tayong kwan. Si mama pagod na pagod na yata.
Ikaw nunoy nag daya ka ahinti noy. Mga daya ka nan kuan inin daya at yang kuan inin island. Sa Paskuan inin.
So ayan guys, kinukuskus natin to ngayon. Ay, ganito po sa isla. Nakaubad na si Barbie. Daming lamok pero okay laban na eh. Mm-hmm, perfect. Mother, grabe ka seryoso eh. Seryoso yung mama ko.
Yung mga kano. Ya omega yung mga kano mananap ng mga luti.
Ipakita mo to lahat. Ipakita mo. Ipakita mo yung ganda natin ng view natin.
Kadagko nilo.
Happy birthday, ma'am! Happy oh, happy.
Naki, sa, tama na.
Munay ra ng silingan.
Ayan.
Munay ra ng silingan.
Sarap ng go.
Walok sa nilagay ito dyan sa'yo magtamba dyan.
Gana.
Ay dahil din sa lamisa.
Get. Kana.
Ito ni mo lamisa. Lalak. Siyempre, pakipot sila lalak. Kaya di naman si Abay. Wari di sila lalak pa eh.
Pag mga kami ni Bambi, musili pa nila si Jico, tapos mapalaw ralaw, kumala dyan na. Magpalado na si Ja. Gana.
So ayan mga ka-wonder, uwian na tayo. Uwi na tayo sa G L kasi yun, basta uwi na tayo. Tapos na yung journey natin dito sa bahay namin. Doon kasi ako nakatira sa G L kasi walang signal dito. So bye-bye. Ang ganda ng, ang ganda ng place namin, di ba? Tapos highway po yan. Ayan. Uh, ganda na paligid. Salamat po sa nag-watch. I love you.